guys ito na guys ito na nakuha ko guys Maraming tilapia. meron na pang ulam meron na pang ulam guys, guys. Oh guys. Na meron na pang guys ito guys haluan haluan meron na pang ulam tilapia Nako na sa ako nga guys. Yan ang paglaban guys. na yung batoy ito guys. lalim guys.